Eh, creator eh.
Kain, kain sa aming masarap na pagkain.
Vlogger din kasi siya.
Ayan.
Ayan. Di sana yung ano mo, plastic mo.
Ang sarap ng inihaw na bangus, oh.
May sabon. Ayan o. Sabon. Ito oh, nagkaroon ng sabon. Oh. Hugasan mo.
Apple, magkamay ka na lang.
Yan. Oh, maarte yan. Akala mo ah.
Pangit na pangit.
Alam mo, kasasabi lang sa akin ng matanda.
Sabi arte arte.
Ano daw, makakamit daw ako ng mga, ma- ano.
Huwag ka magmimit naman lahat dito at maraming scammer dito.
Hindi, makakamit daw ako ng, makakamit daw ako ng mga nice people.
Kain, kain kayo.
Saan, saan yan? te? Hindi, yung amo, yung nanay ng amo ko.
Pinunsoy daw siya, pinungsoy.
Pinuntoy ako.
Ah, swerte ka sa kanila, pinungsoy ka.
Sabi sa akin, makakamit daw ako ng,
Magaan ang pakaramdam sa kanya ng mga ano kaya.
makakamit daw ako ng mga, mga nice, nice
Ang taba ng manok, te, oh.
Ganyan talaga ang manok dito.
people. O,
Ah.
Ano ba yan, yung fresh?
tutulungan kita. O, sige, hawakan ko, o.
Magkano yun? 100? Ay, 8, 7.
83.
Sige,
Oo nga.
Noon yan, te.
mag-away tayo.
Nang dumating
Nag-aaway na sila sa manok.
Sige, laban!
Ah.
Panabong yan. Ay, yung sauce niya, no? Nahiwalay.
Panabong yan. Yung palang mga manok dito, parang native, no?
Saan maliit mo, ate?
Anong native ka dyan?
Mm.
Wala akong ano, hindi.
Mga ano Ano?
Ba't parang kulay dilaw?
Matinik.
Patikim nga ako ng... Ay, may nasaan sili?
Ari, okay, Julie, nginunguya.
Ayun, oh.
Dalawa yun ah.
Oh, sige, isa sila ni Adi.
Ayun na. Nasaan nilagay ang sili? Ayun.
Eto, maanghang to. Mm.